Confirm na nga mga ka-sports, si Kobe Paras ay sasali na sa P B A Draft ngayong taon. At ito pa, napansin siya ng maraming fans sa laban ng Gilas Pilipinas versus Macau Black Bears. Comeback is real na ba ito? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, pag-usapan natin. Sa pinakabagong listahan ng mga pangalan na sasali sa P B A Rookie Draft, isa sa mga pinakamalaking pangalan ay si Kobe Paras. Matagal na rin usap-usapan kung kailan siya babalik sa pro scene at ngayon, kumpirmado na. Matatanda ang naging standout si Kobe sa U A A P para sa U P Fighting Maroons at naglaro din siya sa international level. Pero biglang nawala sa eksena ng pro basketball kaya ang pagbabalik niya ay isang major headline. Nitong nakaraang gabi, nasurpresa ang fans na makita si Kobe na nanonood ng Gilas Pilipinas versus Macau Black Bears. Napakadami ang nagpicture sa kanya at agad nag-viral ito sa social media. Supporter ba siya ng Gilas o nagpaparamdam lang sa scouts at fans bilang bahagi ng kanyang pagsabog na comeback? Ngayon ang tanong mga ka-sports, saang team sa P B A bagay si Kobe Paras? Kailangan ba niya ng system na nagbibigay ng malayang galaw tulad ng sa Terrafirma o Blackwater? O bagay ba siya sa isang contender kagaya ng Ginebra o S M B? Kayo mga ka-sports, anong masasabi nyo sa comeback ni Kobe Paras? Sa tingin nyo, game changer ba siya sa P B A? I-comment nyo po sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang basketball kwento. So paano? Ingat po kayo.
I didn't see that. I didn't see that. I didn't see that.
Oh my God.